Well, wow, napakaganda pong paraan para umpisa ng ah, ating budget hearing sa pamamagitan ng ah, pag-umpisa natin with the best barangay in Reina Mercedes with the best barangay captain. Barangay Captain Rojas, tama? La Vida Pequeño. Yes. I really like it, sir. I really like it. I want to take this opportunity, sir, na sabihin ko sa inyo yung aking admiration sa iyo, sir, personally. Una pa lang kitang nakilala noon, sabi ko, wow, kakaiba tong si Kapitan. Kasi po, talaga kapag naka-meet tayo ng tao, kapag una mo palang makakausap, in the first five minutes, ten minutes, ma-judge mo kaagad yung character eh. Kasi sa tone ng pagkwento ni sir, tone ng kanyang pananalita, and nababack up niya ng kanyang mga gawa, makikita mo, oh, this is something. I like to work with this guy. And magaling talaga siya. And kaya every time na pumupunta siya dito, parating very good yung performance niya. Ang galing mag-explain, nakikita mo yung sincerity, nakikita mo yung honesty, and nakikita mo yung transparency. And parati niyang nababack up ng past performance, and parati niyang ipinapakita and na-express niya very articulately kung ano yung plano niya in the future. And magkakaroon ka talaga ng confidence na magagawa niya yun. And yun yung mga gusto mong katrabaho talaga. And for that, sir, I think mahuhusgahan kita na ikaw ang pinakamagaling na kapitan ng bayan ng Reina Mercedes.